The question arises kasi, paano pag natanggal yung presidente, hindi ko sinasabing dapat tanggalin. But I'm sure some people are moving toward that.
Mhm.
Pero others are probably against it because they're probably feeling, ayaw rin namin yung VP.
Yeah.
I'm sure may ganon eh, di ba?
Yes.
So ang tanong talaga is, abay sino ba? So parang nagkakaroon ngayon ng paralysis ng next steps.
Mm.
Parang kasi, eh, saan ba natin dadalhin to?
Yes.
Di ba?
Exactly. Yeah.
So bumabalik tayo pa rin sa status quo na lang muna kasi masyadong wala tayong option eh.
Mm. Yeah.
Oo.
But it makes us realize na ito yung mga kailangan nating hanaping kandidato at mga leaders na kakailanganin sa 2028. Hindi na pwede yung may punchline ka lang na 20 pesos na bigas, binoto mo na. Kasi <laughs> running government is more complicated than that.
Yeah. Yeah.
Hindi rin siya OJT na kapag ka na-elect ka na, dun mo palang pag-aaralan ano yung gagawin mo sa pag-solve ng problema ng bansa.
Right.
Hindi rin siya simpleng bardagulan lang na bastos kang sumagot, uy, cool siya.
Oo. Oo. Oo.
Because that's not what it means to run the country.
And that's what we have been having all these years, no, these recent years.
Diba? Diba? You have to have a clear idea kung paano mo aayusin yung problema ng bansa. Ano yung mga institutional reforms na kailangan mong isulong? Ano yung kailangan mong gawin para maibalik yung confidence ng private sector sa gobyerno? Ano yung kailangan mong gawin para yung mga OFWs natin umuwi na? Kasi sila yung may capital eh.
Correct.
Posible yung source of additional investment in the future para mabawasan ng brain drain. Paano mong i-improve yung human capital ng bansa? Ito yung mga minsan parang isip napaka-technical, pero ganun po talaga.
Mm.
Kailangan <laughs> natin ng mga leaders na may technical skills na kayang sagutin. And I think sana natutunan natin kasi the past elections, hindi naman natin pinagdi-discuss ng technical yung mga politikong binoboto natin.
Mm.
Nadala nga tayo sa sound bites.